Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang latest update natin sa The Hague, no? Lilinawin ko lang po yung mga lumalabas na report. Hindi po magiging abogado ng presidente si VP Sara dahil sa saligang batas natin ay merong pagbabawal sa pag-practice ng propesyon. So ang kanyang karapatan po bumisita ay bilang anak, no? So ulitin ko po, hindi siya papasok bilang isang abogado. Pero kanina po, alas 9 hanggang alas 10 imedya ay nakapasok po at nakabisita si Executive Secretary Medialdea, former Executive Secretary Medialdea, at importante po na malaman ninyo kung anong lagay ng ating presidente. So ES, kamusta po ang naging ang ating presidente?
Magandang hapon po sa inyong lahat. Okay naman siya. He's in very high spirits. Ano lang siya, naiisip niya ang mga sumusuporta sa kanya. Nagpapasalamat siya sa inyong lahat. Ituloy niyo lang ang dasal. Isa sa medyo namimiss niya yung kanyang usual na kinakain, yung tuyo, yung munggo, at higit sa lahat, yung piniritong saging. Yun ang nawawala sa kanya. Other than that, he's okay. Pagdasal, keep on praying for him. Maraming salamat po.
Gaano katagal po yung bisita ninyo?
Siguro effectively mga isang oras lang. Kasi maraming protocol na pagpasok, pero sumusunod tayo sa proseso nila.
Oh, ano naman po itsura ni Presidente Duterte?
Maganda naman ang itsura niya, medyo nakahabol na ng konting tulog. Yun, okay naman.
Meron ba po siyang mensahe para sa mga nagmamahal sa kanya dito sa buong mundo?
Tinanong ko siya niyan, sabi niya, mahal, mahal na mahal ko kayong lahat. At maraming maraming salamat sa lahat ng suporta na binibigay ninyo sa akin at sa aking pamilya.
Okay. So maraming salamat, ES. Ha? Si ES po ay nagmamadali, nasa baba ng kanyang sundo. We will give you the latest update pag meron naman po. Maraming salamat po. From The Hague, Harry Roque po, your spokes. Bye-bye.